Magandang araw! Ay, inang! May nagpadala na naman!
Abay, ari malayo-layo din ang pinanggalingan. Ay sa tunay, ari daw ay sikreto lamang. Ay gusto niya laang daw magpadala gawa ng siya'y natutuwa.
Abay, mas labis ang aking tuwa. Ay pangitan nyo naman. Kauwi ni Helena eh.
Nung nag-message ang taong ito ay medyo ako'y alangan pa. Gawa ng ang pangalan niya ay kaduda-duda. <laughs> Peace, ma'am. Siyempre, inisto ko ngayon, ano? Abay, wala akong nahita. Ay, yung ganamang iisang picture ang laman. Group picture pa. Abay, hindi ko ngayon makilates.
Ay may pagkilatis pa ang nalalaman. Ikaw, ay anong panama ng House of Representatives? Aagawan pa ng trabaho ang COA.
Kayo rin ba? Dati-rate ay ako'y walang kapaki-pakialam sa mga national issue na iyan. Basta baga ako'y nasahod dun sa Laguna sa electronics. Pagka weekends ay nasa Padis o Pansol,
nakasanla nga lamang ang ATM. Makabili lang ng teddy bear na human size.
Ang importante ay may natira kang panghulog sa mga ibon mong bra. Pero yung mga national issue na iyan, mutak ko na yan.
Malayong malayo iyan sa mga itinatakbo ng isip ko noon.
Pero mula nung okay ng ibang bansa,
ewan ko ba, bakit ba bigla ako nagka-interes?
Isang faktor na rin siguro. Kasi hindi mo maiwasan pagkumparahin yung bansang kinalakihan mo sa bansang kinalalagyan mo. Siyempre, natuto ko na rin magbantay ng ekonomiya.
Abang-abang baga.
Kung may epekto ba ito sa pagtaas ng palitan. Abay, teka lamang, ay interesado pa ba kayo?
Mas interesado pa yata kayo sa laman ng kahon ko eh.
Di kayo nabanggit ko na malayo pa ang pinanggalingan na rin. Are, ay galing pa ng Scotland.
Hala, ay sikreto nga pala ito.
Ay sabi ko pa naman kay ma'am, ay inuuna ko na ang paghingi ng pasensya gawa ng ito'y baka hindi ko mai-vlog. Ang tugon niya sa akin ay hindi mo ito kailangang i-vlog. Sikreto nga, tiga. Mas importante daw sa kanya ang malamang nasa mabuti akong kalagayan.
Akalaan mo may mga taong ganito ano?
Kung tutuusin ay hindi naman nila ako kaano-ano. Ni hindi rin nila ako lubusang kilala. Pero yung concern nila, talagang damang-dama ko. Sabi niya pa, may dalawang advice lang ako sa'yo. Ingatan ang kalusugan at ingatan ang dangal. Ay dangal. Mag-ipon! Ay teka lamang, ay nabistahan nyo gaan laman ng aking karton.
Lasahin ko'y oo. Hindi naman yata kayo nakikinig sa kwento ko.
O ay ari, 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 iisa-isahin ko sa inyo. O yung set na panjama, ay syempre isinuot ko na. Inang ipagkakaganda, maligamgam para akong lagi nakakumot. Tamang-tama sa panahon ngayon din eh. Ari pa ang dagdag pampainit.
Timplahin tsokolate at kape.
Meron pang roasted peanut, hand cream at saka mga cookies.
Inang, ay may lip balm pa.
Ay nga ngayon ako makakatikim ng cookies na galing Scotland.
Aba, ay bubuksan ko na.
Sabi pa naman ni ma'am kapag daw ako'y malungkot, ay nandyan lang din daw sila para ako'y isupport.
Ay inang, ay sino pa naman malulungkot na rin?
Kung sino pa yung pinagdudahan ko yung pangalan. Sa kanya ko pa nakuha yung sinserong opinion at payo.
Akalaan mo yun, may sumeryoso. Ano?
Gawa ng ako ay nagdadrama na sa aking mga post. Ay puro haha pa.
Ay hindi ko tuloy mapanindigan ang inarte ko sa buhay.
O ay pasintabi sa mga gutom at iyayabang ko lang ang aray. Ay aring cookies na rin ay talagang pagkakasarap. Ay mapait-pait na malinamnam ang tsokolate. Tapos yung isang tsokolate ay may buo-buong nuts. O kung hindi ka kontento dun sa nuts na nakahalo sa cookies.
Aray, purong nuts.
Siyang siya ng gurgurya sa atin. May kaunting alat siya at tamis ng honey. Pag aray siguro naubos ko, ako'y tatalino na ano. Pwede na siguro akong humarap sa Quadcom na hindi nakokontempt.
Point of order, Mr. Chair.
Babalik na naman tayo sa isyu ng gobyerno. Yung ganamang kada browse ko, yun ang nalabas. Eh, antay ka lamang kung kayo gay tatanungin. Deserve nga ba ni Attorney Lopez ang makontempt? Totoo nga bang nakakatighawat itong mani? Kapag aring kape ba, ay naubos ko bago humarap ng hearing. Mangatal kaya ako kapag ginisa ako ng HOR.
Hoy. Alam nyo ga, ilang buwan na akong hindi nabili ng kape. Gawa nung bago pa maubos yung isang garapon na ipinadala sa akin nung nakaraan.
Ay, are, may dalawang lata na naman.
Ay, seryoso muna tayo ha. Ay, sa tunay, sa nagpadala po na rin. Maraming maraming salamat po. Malayo pa po ang inyong pinanggalingan. Pero hindi kayo nagdalawang isip na ako'y padalhan. Ay, kung alam nyo laang ho na ako'y pigil na pigil na wag banggitin ang inyong pangalan.
Ay, ako kasi may angking kadaldalan.
Lasa ko bagay ako'y lalagnatin pag hindi nakapagmarites.
O, ikita nyo naman, pati issue ng gobyerno ay na-share ko na.
<laughs> Yung magbibideo ka pero alam mo namang magbo-voice over ay sinabayan mo pa ng daldal.
Ay, hindi mo talaga mapipigilan ang bunganga ng isang yan. Nananahimik lang yan pagkagutom.
<laughs> Yung wala ka namang planong magtimpla ng tsokolate pero pinagbubuksan mo na.
Ay, first time ko kasi, may ganito palang ditimpla. Ay, inang, ay pagkakabangaw. Ay, kayo maaaring papakay. Gawa ng ang Milo at Ovaltine ay pinapapak ko.
Abay, ari pala, may tamis na rin ano. Sa muli po, ma'am. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga ibinigay mo.
Ay siya. Diyan na kayo.